Okay, so good morning mga ka-ranger. Dito tayo sa Estero de Concordia, no? Uh, mga tropa natin nandun nagsasako. At siyempre yung ating ano, ating driver. Oh, lakas ng magwan. Yan, yan, dyan titira kami. Maghila kami ng water hyacinth. Pero bagong lahat, lapagan muna natin ng malupitang intro yan. Okay, so yun mga ka-ranger, papahila natin to para may maisako tayo. Isusunod natin tong kuha na to. Baka next week to. O ayan, antabayan nyo yung ano, pag pagtatapos ng Estero de Concordia. So ang Isla de Profesor natin, nakita nyo naman na malinis na. So dito na naman tayo. Okay, so standby kay nakakahiya sa ating ano, sa ating ano ang tawag nun. Okay. Aga, tatrabaho muna tayo.
Wag. Wag.
Okay, so yun mga ka-ranger, update. So mayroon na tayong naipalabas na nakakulong sa ano, doon sa may mga puno. Ayan. Oh, madami na yan. Ay, yung pinaglabasan natin doon, oh. Ayan, oh, ang dami. Ang dami na nailabas namin. So unti-unti lang mga ka-ranger hanggang sa maubos to. Ah, matagal-tagal pang labanan to dito mga ka-ranger. Ang mga tropa natin at yung iba nang doon nagsasako. Ayan oh, si Engineer Ariel, yung ating ano ngayon, ah, kapitan. Ayan, iba natin tropa oh, sasako. Okay, so standby ulit sa iba pang gaganapan mga ka-ranger. Okay, update mga ka-ranger. Ayan, so yung masukal dito kanina, so na-trim na natin. Ayan. Ayan, lilinisin natin yan. Pati mga ilalim. At yung mga tropa natin, busy-busy pa. At siyempre kami nandito, nag-trim. Pagkatapos namin ilabas yung mga sinusungkit nila, so nag-trim din kami. Ayan. Punong-puno din yung balsa namin mga ka-ranger. Okay, tama nyo naman oh. Oh. Ayan. Oh, nandito kami sa may trap. At lilinisin na lang natin na itong trap na to. Ayan. Ayan, kukunti na yan. Kasi inanod yan, bagong anod lang yan.
Ayan. Okay, ang susunod nating titirahin yung mga ilalim ng ano na yan. O lilinisin talaga natin yan. Yung walang lumalapat sa tubig na mga sanga, no? Titrimin talaga natin yan. At so doon naman tayo. Yon, masukal talaga yon. At may akala mo may puno na sa gitna ng ilog. Kaya yan, wala ka nang makitang tubig doon banda. Ayan, zoom natin, oh. Ayan, oh. Oh. Wala ka talaga makikitang tubig dyan. Lalo na kung hindi pa namin nakunan yung doon banda sa may mga water hyacinth. Yun, yung malapit sa mga nagsusungkit na yan. Oh, wala ka talagang tubig makikita banda doon. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-ranger, hanggat nang dito kami na tagapangalaga ng kalikasan. So hindi po namin yan titigilan. Okay, so standby ulit sa iba pang kaganapan mga ka-ranger. Uh, mamaya update natin yung kung ilang sako yung ating na ano dito. Kung gaano kadaming sako ang ating na isako rito sa Estero de Concordia.
Oh my God! Wow!
Okay, update mga ka-ranger. Ayan, naibaba na natin yung ating kargamento. Ayan, wala na. Wala nang laman yan. Oh. Wala nang laman yan, oh. Wala na. Yan. Walang doon na lahat, oh. So, isasako na ng tropa natin. Ayan, July two ngayon, July two.
Kaya nga dapat nagbuhat na yun.
Dapat yung ano, mga sako, eh, ano na doon, abante. Ayan, pabante natin yung mga sako para medyo lumuwag magsako. <laughs> Kasi Monique, mag-dive yan, naka-ready talaga yung video. Naka-video talaga to. Si Henry. <laughs> Ah, hindi.
Ay, nagtanyo yung ano,
Ah, medyo matapang na yung sikat ng araw. Nag-aapoy na. Aga-aga pa lang, ganun ang sikat ng araw. Alas otso trese pa lang. So, pero ang dami na namin nagawa. Mamaya, ayan o. Kita mo kanina yung mga ka-ranger, yung mga ano dito kanina kalat. So naalis natin. At siyempre nakapagbawas pa tayo doon sa dulo. Ah, medyo malayo-layo na talaga rin ang inabot namin.
So kaya medyo matagal kami dito mga ka-ranger. Dahil dahil sa isang linggo kasi isang beses lang kami dito. Tuwing Martes, no, nilipat namin ng Martes. Kasi ang D P S na daan dito ay Martes. So may karga nila yung mga inaakyat nating nakasakong basura, no. So yun, kaya lumipat kami ng Martes mag-operate dito. So parang walang makatambak doon sa taas ng tulay. Ayan. Ah, yung mga tropa natin. Okay, so yun, medyo lumiwanag na yung doon, no? At ang natrim na natin yung isang maliit na puno pero napakaraming sanga kasi balete. So nitrim, at sa susunod, ayan, yung mga ano na yan, linisin natin yung mga puno niyan, yung mga sanga-sanga sa ilalim. Tapos doon na tayo titira ulit.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
So update mga ka-ranger sa pagkatapos ng pagsasako, no.
Meron ka ba doon meron na ano?
Ayan.
Angular na diyo.
Ha?
Meron kayong regular na diyo.
Regular? Ano?
Angular.
Anggula? Ay, wala. Wala tayo. Ayan, matatapos na mga ka-ranger. At titingnan natin mamaya la, sa taas, no, kung gaano karami yung mga naisako ng tropa natin. Okay, so update mga ka-ranger, nasa taas na nga tayo, no. Ayan. Nandito na tayo sa taas. Sa taas ng estero sa may tulay. Ayan. Ayan, nandito tayo sa may tulay ng uh, Robinson Otis. Ayan yung Robinson, no. Ayan. Okay, so pakita natin yung nakuha mga ka-ranger. Ayan. So ito yung naiakyat namin ngayong araw. Ayan, so sobrang dami. Dami din, nasa mga fifty sack or thirty sack to. Oh. Ayan. So yan lang muna niakyat namin mga ka-ranger kasi uh, yun lang ang quota ng D P S na kayang ikarga sa truck nila at yung iba ay nasa baba pa, oh. Ayan, oh, tingnan nyo yung ano natin. Nalinis nga, no. Ah, pagkalinis.
At syempre yan, yung uh, naka-area dito, ayan yan. Oh, siya yung naka-area dito. So masukal, napabayaan yung estero niya. Ayan, kasi ah, hindi na asikaso, ganun. So ang ginawa ng aming ah, supervisor ay pinagtutulungan namin to tuwing Martes. No, para ano, pagka natapos namin yan, so madali na lang i-maintain mga ka-ranger kasi uh, mga bagong mga basura-basura na lang. Uh, pag malinis kasi kukunti na talaga basura dahil nahihiya na rin magtapon yung mga uh, residente dito. Ayan. Okay, so yun mga ka-ranger, at huwag na nating pahabain yung ating video, no? So maraming salamat pa rin sa mga nag ano, sa mga nagsuporta sa ating YouTube channel, no? Oo, at saka sa ating Reels, oh. So Facebook page, so maraming salamat sa inyo. Okay, so mapagpalang araw ng Martes na naman mga ka-ranger. At syempre, bago natin i tapusin ang video na to, eh, lapag na tayo ng ano, malupitang outro natin. Bye bye, God bless.